Hi guys! It's been a long time na wala akong upload. So dito on the way kami sa Dangwa at samahan nyo kami maglibot at mamamili ng fresh flowers. Ang mga fresh flowers dito for all occasions. At ang pinakabida sa lahat, para sa akin, ewan ko kung sa inyo, syempre yung Valentine's Day na talaga namang araw ng mga puso na pinagtutuunan talaga ng pansin ng mga Pilipino. Hindi lang Pilipino, syempre around the world. And tara, samahan nyo kami maglibot at tingnan nyo yung mga magagandang flowers dito.
Pang-accent lang yun.
O nga pala, all you need is some creativity para makagawa kayo ng bouquet para sa loved ones nyo.
Naku, mahal yun. Kakamahal, kakamahal, ayaw na bumili.
Let's go!
Ayun daw, may parking.
Diyan.
Ayun o, nag-aano siya, nagtatawag siya.
Tayo. Akong bahala dyan.
May pwesto dun.
Bibili ba tayo ng mga ganon? Yung anahaw, hindi.
Eto, kukunin ko yung sa basurahan. <laughs> Dito, dito.
Baka dito ang ano. Ano ba tawag sa ganito? Maganda pa.
Abot nyo kay ate. Yung medyo buka.
Oo nga, yun nga bukay.
Hmm.
Oo, oh, na. Hindi, meron na dito.
Pasok lang ako.
Marie, yung ganito. Mag Marie.
Ano yun? Nilalagay sa kasal niyo. <laughs> Akala ko mahal yan.
Akala ko mahal nga yan. Yung pala, ano lang, mura lang.
Yun lang talaga ang mahal, main ingredients kasi yan.
Na.
Main ingredients yan.
Pampay, pang filler din yan.
Ilan, ilan? Labing lima?
Hindi ah, dose. Ilan lang yung kon, ano mo?
Ate, tatlo lang ay maganda.
Magkano sa basket kaya? Helen, pasuba o ito? Pasuba o basket?
Parang mas maganda yung basket.
Bitbitin.
Oh.
Ewan, madaling may, ano, pag, pag ano
Ay, hindi, may sasakyan naman eh.
Hindi, pagkakaintindi ko, one seventy.
humangin, magkano pa?
Isang piraso ba, one seventy?
Parang mahal to.
Oo nga, sixteen, no?
Parang mahal to.
Parang wag, no?
O, wag na to, paso na lang, mas mura.
Hindi, wag na to, tito.
Sampu na lang. Oo, sorry ah. Sorry. Pabago mo.
Magkano, magkano?
Isang piraso pala one seventy.
Ay, isang pirasong ano? Akala ko isang bugkos.
Oo. Sorry.
Kaya sabi ko sa'yo, parang ang mura, sabi ko.
Oo. Ito na lang, ito na lang. Sorry ha. Para
Hindi ka malino, kaya nagtatakaw, sabi ko, di ba sa'yo, parang ang mura, sabi ko.
Kaya mahirap Oo. Dito, dito.
Ito kasi meron kami niya. An- magkano yun sa parang anahaw, kuya?
Ay, ito po.
Yan, yan po.
Halika kuya. Dito.
Ay, dalawa na lang siya?
Ayan, ganyan.
Sampo isang tali.
Quince. Diyan.
Parang maganda. Maliit lang.
Bayad.
Masing, ano.
Ikaw, Lynn.
Isipin niyo yung
Meron yan.
Oo nga, sobrang pili mo eh. Pili ka, pili ng Anthurium din.
Ano yan eh, magkakasama na anthurium at saka
Ano, anahaw? Asan? Doon daw na meron daw. Pulang. <laughs>
Doon, magkano.
Ay, sorry.
Parang mabili yung anahaw.
Oh, maganda yun eh.
Dito sa Dangwa, kailangan nyo lang maglibot-libot para makakita ng murang deals. Kung kaya nyo, makipagtawaran kayo. Pero usually, pag peak season, tulad ng November one, kung saan inaalala, inaalala natin yung mga mahal natin sa buhay, dun lang sila nakakabawi. Medyo mahirap tumawad sa kanila. Bali, dito, ayan, naglalakad lang kami.
Ginawa na kami tiga-bitbit.
Actually, ano lang kami dyan, alalay. <laughs> Kumbaga, tiga-pili kami ng flower. O yan, kunin mo yan dito.
Tayo.
Uh, bayaran mo na, ganon.
Pasok kayo dito.
Eh, dagdagan mo.
Dagdagan
Tayo, dagdagan mo naman. Isang guhit. <laughs> Ay, hindi per kilo, two fifty.
isang piraso.
Ano pong bulaklak yan? Aster po. Aster.
Sa Marlboro. Sa Marlboro Red.
Eto, tito. Stay. <laughs> Stay, stay muna. <laughs> Et, ito yung...
Ma'am.
Eh, paano nagpapakita ko sa camera? <laughs>
Tapos itong malaki natin, six fifty, long stem po.
Kano daw?
Pwede na sa six hundred.
Floral po.
Magkano ate?
Ito six fifty, six hundred. Ayan o, pinagkaiba ko po. Kasi ito madami po ito eh. five dozen po ito eh. Ito three dozen lang.
Ibang kulay. Ba't parang puro puti?
Pero long stem po siya.
Parang puti eh. Kaya nga ibang kulay dapat eh.
Opo ma'am, opo ma'am.
Yes, kulay puti lahat. Oo, ibang kulay dapat.
Ibang kulay. Sa violet magkano?
Ganun din po ma'am. six hundred po ang violet natin. Ito na yung six hundred.
Ah, wala.
six hundred po ma'am to.
Dalawa?
Ito. Ganda yun.
Isa. two fifty isa niya. Wala nang bawas yun?
Wala na, ma'am. Bagong dating yan, ma'am. Mura na yan.
Uh, dalawa. Ay, yung isa, ito. Anong tawag dito sa pink? Ay, itong purple na to.
Mams din yan, ma'am.
Ah, mams din yan.
Sige po.
Malaysian moms po. Ito po, moms din, Jaguar.
Saan ang plastic?
Jaguar.
Ha? Sige.
Ilang ano yan, stem?
Well, one dozen po yan.
Sabay mo na rito ah.
Ah, one dozen. Ito rin, one dozen to. Len!
Ah, andito sa gilid mo.
Ah, saan ka? <laughs> Ano maganda? Ito o ito?
Sige, kumuha ka rin yan. Plastic to kuya para doon ah.
Ilan, Len? Kung isang buo.
May white tayo pang ano, salo lang yan para mabuhay yung pinaka-white.
Tatlo. Tatlo.
Tatlo.
Tatlo lang. Kasi may iba pa kaming bulaklak.
Sandali lang. Ito, mama ka. Ayan, sige.
Tapos ito. Walang bago nito?
Yan, bago yan, ma'am. Nasa ilalim lang po. Kasi kakapatas lang po namin.
Ayan po.
Ilan po na?
Tatlo din po. Hoy, kami na nagsasabi kung ilan.
Ha? Oo.
Tigaturo lang po kami. <laughs> Tik tatlo.
Yan na ba yan? Ito, oo. Ano nga din yung babae eh.
<laughs>
Magkano yan? Ate, ito yung supot namin.
Ay, ijadyaryo muna.
Ha? Ah, dyan nga.
Huwag kang atat.
Sabi ko nga, sorry.
Ito na yung nabili namin. Makipapakita sana ako. <laughs> Ayan, kami mga alalay lang.
Oo, alalay lang kami, grabe. Ayan pa ba?
Kulay pula?
Ah, oo. Magkano sa rose red?
Wala nga sa kulang eh. two fifty po.
Eh, yung ganun. Pareho lang.
four fifty po.
Ah, kasi long stem siya.
Uh, one dozen taka, tsaka two dozen.
Hindi kailangan natin ito lang. O, magtanong pa tayo sa iba.
Ilan? One dozen to, tapos yung two dozen.
Hindi, long...
Ah.
Ay, pero long stem din yun.
Kumbaga na doble siya, ano. Ganun din yun.
Len, pink o ano? Len, pink o red?
Tingnan nyo to guys, oh. Ang daming roses, ang daming pagpipilian na colors. May long stem, merong short. Syempre, mas maganda, mas bumobongga, mas mahal siya. Kaya kayo guys, pag Valentine's, itreat nyo naman ng flowers yung mga jowaers nyo. Tapos singitan nyo ng money and chocolates.
Bigyan mo kami pang merienda dyan.
<laughs> Ay, may ganon. <laughs>
Hello. Oo. Opo.
Ano ba two hundred, three hundred ang room?
Gano'n, teka lang, video.
one hundred po.
Video po yan, di picture.
Ito, oh, may nadaanan pa kaming nag-Halloween party dito sa street na ito. Bale, nadaanan namin sila kasi dyan banda yung parking namin.
Hello. Isang foam to eh. Plan, plan. Ito, forty. Ito, ano. Ano, isang haba na?
Ano, nakapili na kayo?
Oh, teka lang. Tatlo na.
Eto na nga, pagkatapos namin kumain, nakauwi na kami sa bahay at medyo ginabi na rin kami. At ito yung mga flowers na nabili namin. And dahil nakakain na kami, sabak agad kami sa pagpa-flower arrange. Meron na rin kaming floral foam dyan at mga paso na paglalagyan. And eto, ano na to? Pinapakita lang dito yung mga flowers namin. Ang gaganda nila. Sobra. Tas ang daming colors. Yan. Kung inyong mapapansin, medyo marami-rami siya.
Kasi para sa lahat na yan. Yun lang. Salamat sa pagsama sa amin sa pagbili ng mga flowers and sana medyo na-tour namin kayo at medyo gabi na rin. Maraming salamat sa panonood. Bye guys!